Ayan, guys. Ito yung tunay, guys. Ito yung nakita ko kanina. OMG. Yan. I-ano natin. I-zoom natin.
もえ
うん。ほら見て。
どれ？
ほら。
て
うん。
18。
<laughs> やった。 Hello guys! Ayun, welcome back to my channel. Ayun, at nag-ukay-ukay ulit ako kanina. At may mga nakita ulit akong mga alahas na napakamura. <laughs> Ayun. So, ito yung nabili ko sa Off House. Pangalan ng ukay-ukay. Ito naman yung sa Second Street. Ayun. Ayan. Mumura, 'di ba? Ayun. Yung una ko ipapakita yung nabili ko sa Off House. So, una muna nating bubuksan ito. Wait lang. Wow! Ang ganda! Oh, tingnan nyo guys. Ang ganda niya. Silver. Ang cute! Tingnan natin. Yan, nakalagay 925, tapos ET. Yung brand name niya. Mamaya, i-brush natin para makita natin maigi kung ano yung nakalagay. Ayun. Ang ganda niya. Nabili ko lang siya ng 300. 300 yen. Diba? Napakamura. Sukat natin.
Ganda. Ang ganda. Buksan naman natin yung ito, yung isa. Ayun. Hindi ko sure kung totoo to guys o hindi. Pero may nakalagay kasing 750 yan oh. Kaya binili ko. Ayun oh, tingnan nyo. Ayun. Hindi ko lang alam kung tunay. Pero binili ko pa din. Kasi mura lang siya. Ayun, 300 yen. Eh kung totoo namang ano, gold, diba? Sayang naman kung hindi mo bilhin. Ayun. May bato pa dyan, oh. Sana totoo. <laughs> Hindi ko sure kung totoo. Susukat natin. Ayun, oh. Ayun. Maluwang siya dito. So, ilagay natin sa yung tuturo. Ayun. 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 <laughs> So, ayan guys. So, papakita ko naman sa inyo yung nabili ko doon sa Second Street. Ayun. Tingnan nyo. Tag 50 yen. 55 yen plus tax. Ito tag Hakju yen plus tax. Ayan. Open natin. Talagang naka-ano siya o naka-sealed. Dumating na yung anak ko galing ano, tumakbo. Akimasu.
Hi!
Ayan, anak ko. <laughs> Hi, dati. Ayan. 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 Ayan yung laman. Tingnan natin. Ito parang fake naman. Tingnan nyo. Parang hindi to totoo.
Bali, hikaw yun. Yan yung partner niya. Ah, parang may nakalagay sa pakaw. Wait lang. Baka yung pakaw totoo. <laughs> Magagamit natin yan. What? Ang dumi. <laughs> Wait lang. Hindi ko mabasa kung ano yung nakalagay. Mamaya na lang. <laughs> Ang dumi kasi. Ayun o. Tapos ito naman. Ito yung laman. Ito guys, parang nakita ko parang totoo siya. Wala siyang ano, partner. Wala siyang partner. Ayun o. Parang may nakalagay. Hirap kayang tignan. Ayun, may nakalagay. <laughs> Ano ba yan? Wait lang. Ito guys, oh. WG lang yung malinaw na nakikita ko. Pero bago yun, may nakalagay pa. Kaso lang, hindi masyadong makita. Ayan. Parang 18K yata to. <laughs> Hindi ko alam. Pero, ano, totoo siya guys. Oh, may bato pa. Tapos may isa pa. Ito. Ayun. Tapos ito din guys, mukhang, ayun oh. Mukhang totoo din siya. Saglit lang. I-zoom natin. Ayun oh. Ay, may nakalagay. Oh. Ay, PT. PT 1000 yata. Ay, PT 900. OMG. <laughs> Ano siya? Platinum. OMG. Kaso lang nag-iisa lang siya. Wala siyang partner. <laughs> Tsaka wala siyang pakaw. Ayun. Lagay natin dyan. So, yan. Magkakasama sa ano, sa isang plastic na video yan. Ito fake, fake, fake yan. Ayan, fake. Tapos ito. Hindi ko alam kung totoo din to. Ito, dalawa naman siya. Ayun. <laughs> Sana totoo. Tignan natin. Mukha siyang totoo, di ba? Tignan natin kung totoo. Lagay muna natin dyan. Ay, hindi totoo. Tignan niyo, nayupi. Mayupi. Parang hindi siya totoo.
Ay, walang nakalagay. Ito yung pakaw niya. Isa lang yung 18K, guys, na pakaw. Hindi ko alam, hindi. Parang hindi ito totoo. Walang nakalagay. So, yung totoo lang, ito. Yung white gold, tsaka platinum. Pwede namang pagparisin to, di ba? <laughs> Mukhang pwede naman. Ayun o. Gojo yan, guys. <laughs> Ayun, gojo yan. Not bad, di ba? Ayan, gojo yan. Pwede na, di ba? Gojo yan lang naman. <laughs> Mura. So, lagay muna natin sa loob para hindi magkawalaan. So, lagay natin dito sa loob muna. Meron pa akong isang nabili. Ayun. Hikaw. Ayan. Hack yan. OMG. So, open muna natin, guys. Walang malapit na ano. Walang malapit na gunting. <laughs> Kamay na lang natin. Wait lang. Grabe naman yan. Ayan, guys. Pagpasensya nyo na yung ano, yung daliri ko. <laughs> Yung kuko ko. Ayan, tingnan nyo. Ito fake. Ayan, walang nakalagay. Ayan, ano natin dito. Ito yung partner niya. Ito yung tunay, guys. Ito yung nakita ko kanina. OMG. Yan. I-ano natin. I-zoom natin.
Oh, yan oh. Tingnan niyo. Eh, totoo. <laughs> Wait lang. Hirap naman yan. Saglit lang. Ayan oh. Ayan oh, guys. Totoo! OMG! Ayan oh. Wala. Tingnan niyo. Wow! <laughs> Yatta! 本物だ。
本物？
うん。
え？
ほら見て。
どれ？
ほら。
手？
うん。
18。
<laughs> やった。
どれ見せて。
わあ、ありがとう。
見せて。他にない？金。
すごいじゃん。
他に金ない？
これだよ。
それ？
ちょっと待って。金じゃなくて、プラティナム。
うんうん。ちょっと持ってみていい？金の重さ。これの。おお、重い。
ちょっと洗う。
重い、重い。
So, ayan guys. Tignan nyo, ah, swerte! Ayan, may pares talaga siya. Ayun. OMG! Sukat natin. Pero kailangan ko munang hugasan. <laughs> Kasi hindi natin alam kung sino yung nagsuot. Wait lang. Hugasan ko muna, guys. Excited! Na isuot. Wait lang, guys. OMG. So, ayan. Nahugasan ko na, guys. Tingnan nyo. Naging lalo siyang makinang. Oh, tingnan nyo. Oh, ang ganda. Hala, oy. Ang kinang-kinang na niya. Ah, lucky. Sukat natin, guys. Ang ganda. <laughs> Sukat ko. Ayan, guys. Nahugasan ko na. Ay! <laughs> Excited. Ayan, nahugasan ko na, guys. Sukat natin. OMG! Swerte ko naman. <laughs> Hala, oy. Ganda. Wait lang. Saan yung... <laughs> Yeah, ganda. Oh. Ang ganda. <laughs> Wow. Ang ganda, guys. Oh. May hikaw na ako. <laughs> Galing ukay-ukay. OMG. Ganda.
Guys, ang ganda, oh. Ah, swerte ko. At saka, may kikwento na ako. Yung binili kong ano, singsing, ano, dun ko din nabili yung ito. <laughs> Hala, oy. Sana sa susunod meron pa. Diba? Lucky. Hugasan ko din yung ano, yung white gold tsaka yung ano, yung platinum. Sukat natin. <laughs> Kahit tag-iisa lang dito tsaka dito. Kutsuhin. Tapos ito guys, yung bili ko. Ano, ayan, hakken! Hakken! Ayan. Ito fake, fake lang. Pero ito guys, grabe. Magkano kaya ito sa ano? <laughs> OMG! Ang ganda! Love it! <laughs> Swerte ko. Ganda. OMG. So, ayun, hugasan ko muna itong ano, hikaw na ano, platinum tsaka yung white gold. Tapos sukat din natin. Sukat natin. Ayan. <laughs> Maliit lang siya. Ang cute niya. OMG. Ang cute niya. Sayang walang ano, walang partner. Tapos ito yung ano, yung platinum. PT 900. Tag-iisa na lang. <laughs> Ayun, oh. Pwede naman siya, di ba? Bagong style. Magkaibang higaw. <laughs> Pwede. Ayun, ang cute naman pala, oh. Tingnan nyo. Saan ka pa? Gujo yan, guys. Gujo yan. <laughs> Ganda. Kawaii. <laughs> Cute niya. Yun. Sana namang napakaswerteng araw, di ba? OMG. Lucky, lucky. Sana sa susunod meron ulit. <laughs> Sana palaging Pasko. <laughs> Charot. Ayun. Swerte ko naman. So, ayan. Mag-ukay-ukay na lang tayo, guys. <laughs> Ukay-ukay na lang palagi. Ayun. Nakakaatik mag-ukay-ukay kung ano, kung lagi ka namang makakita ng mga ganito. OMG. <laughs> Gold. OMG. Swerte, swerte ko. So, ito lahat yung mga nabili ko.
Ayan, ngayong araw. Ayan, mag-treasure hunting na tayo dun sa ukay-ukay. <laughs> OMG, sana sa susunod, mas marami pa. <laughs> Share ko ulit sa inyo guys kung may mga nabili ulit ako or may mabibili ulit akong ano, mga gold na mura. Ayun, akalain mo guys. Akalain mo 100 yen lang. Ayun. May fake. Pero may totoong gold na nakalagay. Ayan. Tiyagaan lang guys. <laughs> Palakihan ng mata sa pag-ukay-ukay dito sa Japan. Kasi mahirap talaga siyang tignan. Kasi nga nakalagay sa mga plastic. So ayun guys, sa susunod ulit, pag nag-ukay-ukay ulit ako, share ko ulit sa inyo guys kung ano yung mga mabibili ko pa. Ayun. So ayun guys, salamat sa panonood. Bye! <laughs> Bye!